Ma?
Anak, nasan ka?
Nasa school pa po, pero pauwi na rin po.
Ha, may tumawag ba sa'yo?
Wala naman po, Ma. Si Ma'am Mimi lang po kanina. Hinahanap po si Ma'am Sharlene.
Good, wala ka pang alam.
Tungkol po saan?
Diyan ako magpapaliwanag. Ha, susunduin kita sa school. Diyan ka lang, okay?
Ma'am, bakit parang... May problema po ba?
Basta diyan ako magpapaliwanag. Susunduin kita sa school.
Sige po, Ma.
Huwag kang lumapit kahit kanino. Huwag kang kumausap ng kahit sino. Malapit na ako dyan. Saan ba yung bata na yun?
Why can't you love me? Why? Mommy.
Anak, may problema tayo.
What?
Mukhang mabubuking na tayo. Malalaman na nila yung sikreto natin. Na ikaw ang tunay kong anak at si Princess ang anak ni Sharlene.
Oh my.
Alam mo ba kung ano magiging kahihinatnan nito? Masisira tayo sa mga Cristobal. Itatakwil ka ng daddy mo at hindi niya ako papakasalan. Masisira ang pamilya natin, anak.
Mommy, it doesn't matter as long as we're together.
Yes, I know, anak. Pero madidemanda ako. Hindi nila ako titigilan. Makukulong ako ng habang buhay. Lalo na yung Sharlene na yan, hindi niya ako titigilan. Anak, buwisit ang babae yan.
Mommy, ayoko magkalayo tayo.
Kaya nga hindi pwede manalo yung Sharlene na yan.
So, anong magagawa natin? Mommy, anytime pwedeng sumabog yung sikreto.
May plano ako. Basta kailangan mauna tayo bago malaman nila mga sikreto natin. Makinig ka sa akin, sundin mo lahat ng
Leilani. Hindi tayo pwedeng tumagal dito. Kailangan natin mapigilan si Divina.
Kaya mo na ba?
Kakayanin ko.
Nasa labas lang si Papa at kinakausap ang mga pulis.
Leilani, hindi pwedeng tumakas si Divina. Kailangan siyang maparusahan sa lahat ng kasalanan na ginawa niya.
Oo, Sharlene. Pero may kailangan ka munang malaman.
Bakit? Bakit, Leilani?
Napakahalagang impormasyon, Sharlene. Patawarin mo ako.
Dad!
Oh, Bibi anak. Kamusta? Kamusta pakiramdam mo?
Well, I would be lying kapag sasabihin kong okay ako. Pero napag-isipan ko yung sinabi mo kanina. Siguro nga kailangan ko nang mag-let go.
Kakayanin mo yan, anak. Ha? Tutulungan kita.
Kaya napag-isipan ko rin po na baka pwedeng sumama tayo sa vacation nila Mommy D. Paalis na rin sila.
Now? Hapon na.
Biglaan din po kasi gusto rin sana kasi ni Mommy D na pag-ayos na kami ni Princess. Ayaw niya nang patagalin pa.
Well, sure. Gusto ko rin naman kayo magkaayos na rin ni Princess.
Talaga, Dad? So, payag ka?
Yeah.
<laughs> Okay, sasabihin ko na kay Mommy D. Thanks, Dad. I love you.
I love you too.
Mag-iimpake na ako.